Bulaga! <laughs> Ay, Palawan!
Opo.
Pwede magtanong?
Saan po?
Anong oras na po?
4:53.
Oras na ba ng Maritisan?
Opo, anytime may marites dito.
Ah?
Ay,
<laughs> Kano kulang ko?
80 po.
80. Oh, 1,000. Pwede na. Ha? Si nanay, oh. 1,000. Walang tawad? Mga vlogger kami. Baka pwede may tawad.
100 na lang.
Ay, ang galing naman. Hindi nga.
Oo, nagbibigay kami ng ano, 6.50.
Oh, ang galing naman. Hindi. Ayan, basta pila-pila lang, no, mga kababayan. Ito po, nagpamerienda ang Team Daddy Frankie dito. At marami pang pupunta ng Team Daddy Frankie, kaya iiwanan na po namin sila, no? So, kuya, 1,500.
Yes po.
Okay.
Thank you po.
Okay.
Okay.
Okay, stop.
Sandali. Sandali, may bisita pa. May bisita pa. May bisita pa.
Anong oras na ba?
Alas 4.
Oras na ba ng Marites?
454. Mga alas 5.
Daddy Frankie daw. Ate, pwede magtanong?
Daddy Frankie.
Daddy Frankie daw.
ay, ganun lang.
Bulaga! <laughs> Ay, Palawan! Pwede magtanong?
Opo. Saan po?
Anong oras na po?
4:53.
Oras na ba ng Maritisan?
Opo, anytime may marites dito.
Ah?
Ay,
<laughs> Kaway-kaway ng mga Marites! Ha?
sabi ko na nga baka may camera baka vlogger.
<laughs> Kilala pala si Daddy Frankie.
Kilala ko po kayo, dati na po kayo doon. Kaya tinitignan namin yung banda.
Akin na lang sardinas mo. Akin na lang sardinas mo.
Sabi ko lang, sila ng mahirap buhay.
Ha?
Ulam ng mahirap.
Akin na lang to.
Bili na kayo sa akin namin.
Ha?
Saging. Para
Oh, kapalit ng sardinas.
Saging ko rin! Yung saging natin namin, bilhin nyo na!
Ha?
Saging namin din para makauwi na!
Hindi, ang hinahanap ko marites.
Ay, ako yun!
Ay! <laughs>
Ako din, may sakit ako.
Ang marites ka rin ay.
Marites kami lahat!
Hindi, ayaw ko na may sakit. Marites gusto ko.
Marites daw kami lahat dito!
Marites kayong lahat.
Marites kami!
Ah.
Ang dami kong sakit. Marites kami lahat dito, sir. Napapanood kita, sir.
Ang daming marites dito sa Pangasinan.
Sa Palong lang, marami na.
Ay, palong.
Namin kayo.
<laughs>
May marites kami, sir. Yung marites na hanap buhay.
Oh.
Oo, hindi marites na chismisan na.
Oh.
Ibang tao.
Oh, pero sinong original na marites sa inyo?
Marites kami, hanap buhay. Wala. Siyempre kami lahat.
Marites.
Ayun.
Yung original na marites may 500.
Kami! Kami lahat dito!
Wait lang.
Marites kami.
Ano ang patunay na ikaw ay marites? Halika, isumbong mo sa akin. Anong imamarites mo sa akin? Para...
Ikaw si mautang.
<laughs> Ito kapitbahay mo mautang.
Mautang siya, mautang pa, marites na.
Ha?
Marites pa.
Ano? Bukod sa mautang, marites pa.
Mautang, marites pa.
Ah, o ito, may 500 ka. Yun. <laughs>
May kapansanan ito.
Ha?
Kaya na.
Hindi, ayaw ko na may sakit. Kailangan ko marites. Sino pa marites? Ikaw, alika nay.
Thank you, Daddy Frankie.
Anong imamarites mo sa akin?
Yung imamarites ko, yung utangan namin.
Oh, anong ugali na utangan nyo?
Nako, grabe ang kwan interest.
Ah, magkano interest niya?
300 isang linggo.
Ah, yun lang imamarites mo sa akin? 100. Ah, ano pa imamarites mo sa akin?
Ang imamarites ko, sir, ang hirap ng buhay namin.
Ay, hindi yun. Hindi marites yun.
Yung kapitbahay ko,
Oh, ano ugali ng kapitbahay mo?
Marites din. Marites din siya eh.
Lapit ka, ano? Para may 500 ka. Ano, yung marites legit.
Kwans.
Oh, ano legit? Yung legit para may 500 ka.
TV.
Ha?
Ako buntis! Marites mo!
Minamarites niya ako. Minamarites ko rin siya.
Bakit? Ano ba ugali niyan?
Madaldal siya.
Ah, madaldal! Oh, may 500 ka!
Pinas kay Kailin, nabantayan na! Ako din.
Oh, oh, ano? Marites ka rin.
Oh, minamarites ko rin.
Ano imamarites mo sa akin ay?
Yung hirap, yung hirap ng buhay, walang ay, ano ba yan?
Hindi! Yung legit na marites.
Ay.
Oh. Ha?
Yung mga anak ko, yung problema ko.
Ha?
Mga anak ko, problema ko.
Anong problema ni tatay? Ay, hindi pwede.
Yung mga anak ko,
Oh, anong imamarites mo sa akin na ilapit ka? Dito ka.
walang anong kulang sa kanila yung hanap buhay nila, yung mga sweldo nila.
Oh.
Eh, halos hindi kami nabigyan. Yun ang pinoproblema ko. Minamarites ko dito.
Yun ay minamarites mo, yung mga anak mo.
<laughs> Wala, wala.
Hindi ka ba binigyan ng pera ng mga anak mo?
Kunti lang, kulang nga eh.
Kunti lang.
Kasi may maintenance ako.
Hindi ka pa original marites na eh. Ha? Ano pa? Ibulong mo na lang sa akin yung imamarites mo. Oh, ibulong mo. Ano imamarites mo?
May sakit ako sa matris bukol.
Ay, may matris.
Thank you, Daddy Frankie. May pambili na ako ng benta.
Oh, oo. Ah, ay, oh, 100 pa rin. Wala na. Ha? Okay na. Salamat po. God bless po.
Salamat din.
Thank you po. Sana pagbalik ko maraming marites. Ha? Okay. Thank you po.
Thank you po.
God bless.
God bless.
Ayan mga kababayan, dami palang marites dito. No? Talaga pagka nagkumpulan na, maritisan na. Dagupan ba yan?
Dagupan bangus.
Ah, naku Jose.
Abalo, isa-isa.
Walang medyahan? Walang medyahan?
Wala po. Malalaki siya eh.
Oo nga eh, gusto ko yung medyahan lang.
Wala.
Tama lang, hati-hati na.
Pero para mga lalaki.
Hindi, iba yung lasa nung ano eh, yung dagupan bangus.
Ito ba, Dagupan bangus yun?
Batangas yan eh.
Hindi.
Kaya,
Bangus yan ng Dagupan, sir.
Paano pala tandaan na paano naging dagupan yan?
Sa isa'y bangus yan.
Ha?
Yung palatandaan.
Saysay.
Yan.
Hindi pantay.
Hindi pantay ang pagdagupan bangos.
Konto.
Ay pag Batangas.
Pag Batangas, mahaba yun.
Hindi namin alam, kaya hindi pa namin nakakita ng Batangas.
Medyo mahaba. Mas malasa ang ano, walang lasa.
Di ba hindi na masarap pag ano? Pag malalaki?
Hindi ah, masarap.
Masarap yan.
Pag ihaw, kaya
Masarap?
Linisan na lang, Buseng.
sigang.
Ha?
Lilinisan na namin.
Wala na iba?
Lilinisan na lang.
Wala na, ito na lang para
Yan lang?
Yan na lang. Kunti lang binibili namin, sir.
makalis na kami.
Wala kaming
Kapital.
Ano?
Wala kaming ano, pambili ng isda namin paninda, kaya kunti-kunti lang.
Kami, pangkapital.
Magkakano kilo?
200.
Ang mahal pala?
Bigay na lang namin sa inyo 190 para may 10 lang kami, 180 eh.
190.
Pwede 90 na lang? Per kilo?
Walang 9.
Ha?
Walang 9.
Walang 90? Eh, ano na yan, oh, paubos na.
Ilang, yung malalakin.
Sige na, kunin mo lahat.
Sige, 90 ha, per kilo ha. Oh, ay, ano yun?
90 per kilo. <laughs>
Ah, 2 kilo ito kasi.
90 per kilo ha? Ha?
2 kilo ito
2
Oh, sige.
sa kay ate.
kilo.
Ano ito, linisan?
Hindi na.
90 ko no.
Andi manggagalaw ya, 190.
Ano to?
Ano ka? 90.
190, walang 92.
Ayan.
Sige, 190 na lang.
2 kilo to.
Opo.
Sige, 190 nyo na lang. May 10-10 lang kami.
Ayan, kulang tatlo.
Ha?
Kulang tatlo ito.
Ano yung kulang tatlo?
Kulang sa 3 kilo.
2.5 lang yan.
2.7. Ah, sige, 2.7.
Oh.
Bali, ay ano yan, 380, 2 kilo.
90 plus 90, 180.
190. 380. Yan, artista na kami.
Bye. Ha?
Artista na kami.
Bakit?
O yan, nagkakamera.
Tinan mo, oh. Ihiwalay mo tong isang piraso. Bibigay ko sa nanay ko. Oh, tapos yung iba magkakasama na.
Yung malaki, yung para sa nanay eh.
Oh, sige, malaki.
Oh, yung para sa nanay ko.
Yan, malaki. Ah, sige, palinisan na.
Linisan na?
Palinisan na ko, no?
Mabilis ba kayo maglinis? Sige, tignan nga namin. Pakitaan mo ako paano maglinis ng bangos.
Sige.
Mga kababayan, tignan nyo kung paano maglinis ng mabilis na bangos. Pampaksiw, ha?
Oh, maupo muna tayo.
Ha? Maupo muna ako. Maganda dito mamili ng bangus mga kababayan. 90 pesos lang per kilo. Libre na linis.
Anong gagawin yung paksiw, sinigang?
Opo, paksiw.
Pag paksiw, hindi kinakaliskisan.
Hindi, kaliskisan mo na.
Ay, ayaw nila ng ano.
Oo.
Ayan.
Galing.
Oo. Ilang cut po ang gusto niya, sir?
Ha?
Ilang cut?
Minicut.
Mini cut. Mini, marako.
Marami kami.
Oo, sige. Hindi na kami uupo.
Ay, ay. Oo.
Pabilisan ka na. <laughs>
Kaliskis ang maigi, ah. Meron pa kaliskis eh. Ayan, kahit kaliskis lang. Huwag nang tanggal ang bituka. Doon na hiwain.
Oh, sige. Ay, ito na rin.
Oo.
Sige.
Kaliskis lang.
Lagyan ng tubig para madaling kaliskisan.
Oo, yun.
Ah, yan.
Yun, pogi na. Sigurado kayong dagupan yan, ha?
Oo. Dagupan.
Babalikan ko kayo dito bukas.
<laughs> Bibili ulit tayo.
Iba-vlog ko kayo pag hindi yan dagupan bangus.
Ganda ito.
Susumbong ko kayo sa dagupan.
Tanggalin na lang yung ano, abdo.
Oo.
Saka yung hasang abdo.
Yung? O, hasang lang.
Hasang lang daw. At panginan na may pait. Tanggalan ng ano.
Huwag mo na tanggal ang bituka.
O, yung hasang lang.
Yung apple.
Ha?
Abdo yung mapay.
O, abdo lang.
Ay, paamay, amay, labak ko.
Galing, ah.
Aso, ako.
Abdo lang, tanggalin.
Asaw, asaw. Nilatang ko na siya, abdo lang. Kunin ko yung lagayan ng plastic.
Ay, yung isang piraso eh.
Ay, yung isang piraso ni nanay ko, linisan din.
Ah, sige, wag na. Para may exercise si nanay. Ay, wag na. Barbecue na lang pala ulam natin. Di na, ate. Barbecue na lang pala ulam namin. Pwede?
Tinatatawa niyo kami, ah.
Ha?
Hindi na kukunin?
Di na.
<laughs> Kawawa kami. Kawawa kami.
Bakit?
Wala na kaming may, ano, ibili ng paninda namin.
Oh. Wala na bangos?
Wala Hindi, kunti lang, sir.
Lakas ng benta nyo, ha? Nakita kita, nagbibilang na ng pera, eh.
Ay, okay lang.
Oh?
Hindi, kunti lang ano namin. Basta bago, araw-araw.
Dubliin mo ng plastic para hindi mangamoy. Okay.
Kaya kay nanay. Sa doble.
Oh, yung kay nanay. Sige, dito, pakilapag dito.
Sa doble eh.
Yan, mga kababayan, bili tayo ng bangos. Wala. Ah, doble na yan.
Buntis.
Salamat po.
Okay na po.
Okay na?
Bayan, manay kami.
Magkano?
Bali, 380 sa akin, 2 kilos. Kayo, 204. Garay, wala na kwenta, ah.
380 plus ano? Plus 45.
Ano, 204. Kaya raman, wala na kwenta, eh. 190, 380 sa 130, mahirapan na magkwenta.
Ha?
140. 420 na kami kaway. 420. Ah? Ay, 520. 520 tapos 380. 900 busik.
900? Magkano ba kay nanay?
380.
380.
Plus,
Pwede. Di ba sabi ko tag 90 lang? 380 o 300. Tawad na yung 80. O, tapos dito?
dagdagan nyo. Dagdagan nyo kayong 400.
Hindi, okay na yan. Ikaw, magkano?
520.
520. O. Pwede na ano, 400. O. Okay, bye-bye.
Hindi, kulang-kulang po.
Okay na yan.
Wala na kami pa.
Masyado kayong ano.
Di na kami makakapagtinda bukas.
Magkano mo lang?
80!
Sampu-sampu lang kami talaga sa tubo.
Bakit?
Oo, kasi mahal ang Nakaangkat kami.
Mayayaman naman na yata kayo eh.
Pag mayayaman kami, sir.
Nag-aangkat kayo.
Pag mayayaman na kami, hindi na kami magtitinda.
Mayayaman kami.
Hindi na kayo magtitinda pag mayaman na.
Oo, pag mayaman ka na, di.
Mga kababayan, yung mga ganitong mga maliliit na vendors, sila po ay nagtitinda hindi para yumaman, para makaraos lang.
Opo.
Di ba?
Salamat.
Pasensya na kayo, nagbibiro lang. Magkano kulang ko?
80 po.
80. Oh, 1,000. Pwede na. Ha? Si nanay, oh. 1,000.
Thank you.
Ha? Hayaan mo na yun. Wala pakialam dyan.
Thank you, ah.
Walang tinda yan eh.
Thank you, thank you.
Ha? Ha?
Adi, adi, thank
Oh, dahil nagkaliskis ka, oh, may 500 ka.
you. Oh, thank you, sir.
Ha? Salamat.
Salamat. Balik kayo dito, ah.
Ha? Happy na?
Happy na.
God bless.
Thank you po.
Okay. Thank you po.
Thank you. Salamat, sir. Maraming salamat.
Okay.
Ano yun, tayo?
Hello po.
Candy?
Skin. Bili kayo?
Magkano?
10 isa.
Ay. Ay, madami.
Buko salad, may cheese.
Wala bang ano? Anong flavor meron?
May buko salad, cheese, ube, chocolate, tsaka avocado po.
Yung buko meron?
Meron po. Ito po, yung puti.
Pwede tikman muna.
Ah, sige po.
Masarap kasi.
Opo.
Ay, buti na lang, hindi malambot. Hindi kasi masarap pag malambot.
Opo.
Tigas, masarap.
Masarap matigas, no? Taga saan ka, ma'am?
Mahal din po.
Mangaldan? Ba't nandito ka? Bayambang to?
Ruta ko po dito.
Ah, ruta mo talaga?
Bayan po.
Ano pangalan mo, ma'am? Pwede ka ba namin isama sa ano?
Mayla po.
Ha?
Mayla.
Mayla.
Opo.
Oh, ganda ni Ate Mayla. Pusang gala.
Buko salad po yan.
Buko salad. Tamis. Sino nagawa ito?
Inaangkat ko po.
Bigyan mo itong mga kasama ko, alukin mo sila.
Anong flavor po?
Tanungin mo anong gusto nila.
May avocado din po. Cheese.
Rob, anong gusto mo, Rob?
Strawberry. May melon.
Wala po.
May melon.
<laughs>
Avocado, buko salad.
Kaya avocado.
Avocado na lang.
Naka-open yung mic mo doon? Naka-open mic mo. Ah, salad. Boss GB, anong gusto mo, Boss GB?
Hmm? Mm-mm.
Buko salad.
Parehas lang yun. Kung ano yung masarap.
Ah, ito. Oh.
Ano ba sa palagay mo masarap?
Masarap po lahat. Bestseller namin buko salad.
Hindi yung pinakamasarap dyan.
Ito ang bestseller nila.
Opo.
Gusto ko yung
Pawis.
Kayo po.
Yung ano, hindi ko malilimutan.
Mayla, ba't pawis na pawis ka?
Nilakad ko po ang bayan.
Ang sipag mo naman.
Opo.
May asawa ka na ba?
Meron po.
Ilan anak?
Isa lang po.
Kaya pala napakasipag mo. Okay lang ha, sama ka namin sa video namin, okay lang?
Opo. Bilang. Ay, kayo po.
Pa, isa pa. <laughs>
Anong flavor?
Yung driver nagmamakaawa. <laughs> Hindi nag-apply.
Buko na rin po.
<laughs> Nagagalit tuloy.
Eto. Sorry po, hindi ko nakita.
Pasensya ka na, pipi yung driver namin. <laughs> Oh. Tingnan mo, galit na galit, oh. Mag-sorry ka.
Hindi kasi na magsasalita.
Hindi nakapagsalita to.
Inborn.
<laughs> Men, sorry daw, Tino.
Okay, magkano? 10?
Oh. <laughs> Isa pang avocado sa akin.
10 piso. Mababa siya. Ay ba, magkano ba? Ah, mga 20 to pag buko salad.
11 siguro, 11. Pag iba.
Ngayon. O, ilan na? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bali, tagdadalawa kami.
Avocado na lang din po sa inyo.
Hindi, yung salad.
Ay, avocado. Buko.
Salad. Si Sam.
Sa akin, avocado. Ay, salad. Salad ba to?
Buko.
Abuko o yung salad, tikman natin.
Parehas, buko salad.
Ay, hindi.
Avocado na lang po.
Oo. Masarap to pag medyo nalusaw-lusaw na ng konti.
Oo.
Ano yung in-order mo?
Avocado.
Ay,
Ito, buko salad yung una.
Avocado rin sa inyo.
Ikaw, ma'am, anong gusto mo? Libre kita.
Tawa na po ako dito. Araw-araw ako nagtitinda.
Ay, nagsasawa ka na? Ikaw din ba gumagawa?
Hindi po.
ano yan?
Avocado.
Ano yan, madam?
Avocado.
Avocado? Ano yung pisilan niyo?
Buko
Ba't di ka na lang iubo mo para
Buko
salad, tsaka
mas natin kami mo.
salad. Ito na lang? Di ba buko salad to?
Sabi niya ng kaibigan.
apo. Isa pa pong avocado. Yung driver.
Mm-mm.
Well, hindi nakapagsasalita yan.
Hindi na pagsalita. Oh.
Ano nang tikman mo lang?
<laughs>
Panindigan mo yan.
Umiiling. Umiiling yung driver. Magkano lahat, ay, ah? Ay, ano? Myla?
120 po.
120.
Apo.
Walang tawad? Mga vlogger kami. Baka pwede may tawad.
100 na lang.
Ay, ang galing naman. Hindi nga.
Oo, nagbibigay kami ng ano, 6.50.
Ah, ang galing naman. Hindi, 200 na lang. Kasi, pawis na pawis ikaw.
Thank you po.
Thank you, ah.
Thank you po, sir.
Mm.
God bless po.
God bless.
Thank you.
May ngayon mga bata. Sige.
Followers.
Ay, ganon.
Oh.
Sige po. Pa-share yung mga upload videos natin, ma'am, ano?
Ay, sige po.
Para mas makatulong pa.
Basta may pangmerienda kami.
Ah, ganon. <laughs> Sige po. Ayan.
Marunong kumuha.
Kumusta na yung buntis?
Ha?
Para hindi ako. 3 years din ako naantay. Hindi ako nakalabas.
Ha? 3 years? Bakit?
Ah, 3 hours! Dahil nakaharang kami. Okay. Painom muna ako. May malamig?
Mayroon.
Pahingi na may isa.
Ang dali lang ha, ang dali lang. Malamig na malamig. Kasi masyadong sikat ka rito sa probinsya namin.
Po?
Ito,
Okay na po. Cowboy tayo.
Okay, thank you po.
Ano ba paninda mo?
Fishball, quick, quick.
Baseball quick quick. Asan? Luto na ba yan?
Oh, luto na ito, luto na yun. Oh. Tignan mo, sir, muna. Tingnan muna. Patikim muna natin kay sir. Para kung magustuhan niya, ano.
Ayan mga kababayan, oh. Hinaharang tayo dito ng ni Kuya na baseball vendor. Luto na ba yan?
Luto na po, sir. Luto na.
Parang malamig.
Hindi po, mainit. Kumukulo po, sir.
So magkano yan lahat?
Ay, ito po. Ito lang.
Oo.
400 po, sir.
400. Ito.
Ito, halagang 500 po.
500. Wala na, yan lang?
Marami po sa...
Hindi, yung luto lang.
Oh, yun lang po. Dali lang, dali lang. Bibigyan natin si Daddy Frankie.
Hindi, sige. Sila na, ibigay mo na mga kababayan. Minsan lang magawi si Daddy Frankie dito. Pila-pila tayo, wag magkagulo ha. Hindi, sila na lang.
Tikman nyo muna po, sir. Yung ano ko.
Tikman niyo po, sir.
No?
Maayos po yan. Mga bata, bihip lang. Saglit lang. Bihip, saglit lang, saglit.
Kain tayo mga kababayan. Ah.
Saglit lang, saglit lang.
Mainit.
Huwag kayong haharang.
Princess, gala, gala, gala.
Para ang sabihin ni Daddy Frankie, mababait tayong taga-Basing. Barangay Basing tayo.
Mapang ka,
Mabait. Mayroon tayong ano, salitang tahimik. Saglit lang.
Pila-pila, pila-pila.
Saglit lang.
Ni tabata na ini taba.
Sige. Kwentay mo lahat. Lahat ito. Babayaran ko na ito lahat. Ito, magkano yan lahat?
Saglit lang, saglit lang.
Pila-pila.
Pila. Pila kayo, pila kayo.
Yon.
Atras kayo, taki, para rin ang mantika. Oh, atras kayo, ha? Atras kayo na, ha? Atras.
Ayan na, para na.
Pila kayo, ha?
Oh.
Oh.
Muna.
Namimigay ng pabakas.
Magkano lahat? Ayan na, nagkagulo na.
Bait-bait naman yan.
Oh, ito, ito.
Pila kayo.
Pabakas yarn.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sana all.
Oh, magkano?
Lahat na po ito, sir?
Ha?
Lahat na po?
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 600 plus
Yung hindi kalugi.
Bakit binibilang mo pa?
1,500 lang po lahat na po ito.
1.5 lahat. Sige.
Ito lang po.
Oh.
Ay, sana all.
Sige.
Sana all. Para makauwi na si Benito.
Patrick.
Oo.
Pila kayo, ha? O, Jai, oh.
Hindi ko na ibininta yung nasa ilalim kasi para...
Sige.
Sige. Bigyan mo silang lahat. Teka lang, wala na pera eh. Bye-bye.
I love you, Daddy.
I love you. Saan si ano? Saan yung driver? Dito.
Magmerienda na kayo lahat.
Daddy Frankie.
Ayan.
Isa-isa lang.
Sarap tayo.
Pag kinulang bibili ni Daddy Frankie yung natira.
Daddy Frankie ba yung akin?
Daddy Frankie.
Daddy, Daddy.
Oh, disiplina yung sarili yun. Yan.
Sandali lang, sandali lang. Para maganda, makakain lahat ng maayos. Makakain tayo lahat. Huwag kayo.
Ayan, basta pila-pila lang, no, mga kababayan. Ito po, nagpamerienda ang Team Daddy Frankie dito. At marami pang pupunta ng Team Daddy Frankie, kaya iiwanan na po namin sila, no? So, kuya, 1-5.
Yes po.
Okay.
Thank you po.
Okay. Salamat po, salamat. Sino nakapalo?
Ako!
Ang dami. Asaan, patingin? Ha? Nakapalo yan? Patingin? Asaan? Nakapalo?
Ayan, dali niyo ng cellphone ko.
Ah, following. Oy, nakapalo. Sa, ikaw? Si ma'am. Ano po? Wag magkagulo ha. Aalis na ako. Dahan-dahan lang. Isa lang nakapalo. Oh?
Wala akong
Eto, nagpa-follow pa eh. Tignan mo nga, just now eh.
Wala akong load.
Ah, oh, ito lang mabibigyan. Si ma'am lang. Ayan.
Thank you, Daddy! Hati tayo dyan, hati.